Hi guys! Welcome back again sa aking channel. It's Lowland Succulents from Southern Leyte. So, ayan. Uh, more than one week pa ata to. Nalagyan ko ng um, saan na tawag ani? Osmocote guys. Ayan. Oh. Ning tambok daw ni kuan. Happy Bean. Ayan guys. Lahi ra sa una nga niwang. Ning tambok jud siya. Lahi ra. Tapos si um, Pretty in Pink. Tanggalon ang tanaw siya guys. Dungan ni sila na gibutangan og Osmocote. Naa naman hinuon siya B B O sa ilawom. So, feel na murag di na jud siya patanggal diha. Ayan. Gwapo jud sila. So, mao nang mao nang ganahan ko sa Osmocote guys. Pero usahay ra pod sila na pahatagan pakanon. Kay kung masobraan lagi pod sila, mamatay. Tapos yung isa kong aronpe, andyan na. Diyan ko nilagay. Pero, kung masunog na siya din na guys, tanggalon na siya na diha. Ang tagdili. <coughs> Tapos ito, baka iripat ko to guys. Okay naman iyang dahon sa ibabaw na kana ning buka na. Ang sa ubos kay kuan man gihapon kanang kana ba sad gihapon. Hadlok ko niya og matsugi siya. Tapos yung green na peperomia ko is iripat sa dun ron. I ato gyapon sa pot pero ripat to na ako, alisan na ako og kuan potting mix. So naluag jud sila diha ang dapita kay gibalhin nako ang uban diha. Didto as katong last na ako nga update sa akong garden. Tapos yung Milo ko guys, yung last year. <laughs> Ano siya ning tubo? Mura gyapon siya. So Milo yan, red na Melo. So may nakoy padong nga kanang Melo, white na Melo, white cap. So ang akong buhat ron is kanra magripat sa akong mga bibis nga need i-repot.
Kako ani ko no hybrid lovely rose. So kuan ra ko ani ni siya, chill ra. Lahi sa katong usa gani nga ang kalisod man to, pero murag uhaw na uhaw jud siya guys. Kay na nag-inom na pud siya usa ka dahon sa kano. Pagka Sunday kinira. Then kana na kahapon. Uhaw na jud siya.
Wala tayong potting mix kasi ang natira puro compost na. Tinataib ko na lang.
Tapos nilagay ko dito yung mga Mendoza Marini ko. Ayan. So baka kuhaan na po ni naho. Kay nang nag-as na. Gusto ko kuan sila kanang um, compact ba. Mao na silang sige na ho og kuha. Kuhaan. Aron mobalik ka gwapa. Pero mo take pa na silag months usa mo balik. Then kiri guys, ganahan jud siya diri ang dapita. Ayan. So pasagdaan na na siya dinha guys. Kay murag mo jud iyang gusto dihang dapita. Nangangkang nag iyang dahon. I meaning niingon na ba ni inana na wa na ning umbrella. So mailhan nimo imong mga succulents ug wa ganahi sa imong gibutang nga kanang pwesto nila o kuan ning na inana ba mang down ang ilang dahon. Gusto nila og more sunlight, mao na siya naa diha ah. Kini ganahan sad ni og init guys, apan laman kay di man di man jud ko kaadyo kabuhian aning dusty rose. So mo nang di na ho siya pod palabian. Pero baby ra ni niya to ang mother plant. Ang tulo ana, tulo ka baby hong gihatag sa akong mother-in-law. <clears throat> Kini sad ganahan sa ni siya init guys na. So ayan, kagwapa no. Lahi ni siya adtong ganiha, murag sa man ni siya same anis ahong kuan asa ra to. Pero dagko na siya dahon kaysa ari. Kiri gagmay. Ang apan naman ani nasunog sobraan pag summer og init. So mao nang gibalhin nako dinha ah. Sobra ani sa init na nag-etiolate nang iyang baby guys. Ibalhin na pud siguro ni nako dito dapit nga side. So di didto is morning sun. Then dinhi nga side afternoon na pud dinhi. Ah, mao nang mahadlok ko sa aron pay ug matsugi siya didto.
So ayan, yung dagko na pod ag akong gi-chop-chop guys, na nas J B Bs, klaro na jud na klaro. Nasad ni sa pikas, usa ra tag usa ra jud lang gihatag. Pero at least naa, di ba? Nama ni sila aghong ilang heads do ka buok. So ganahan sad ni siya og kuan ni guys, kanang init. Ang kaso laman giinana siya naho kay aron gusto kong madaghan kay dali ra man gud ni siya buhion. Mo nang <clears throat> dalian ra ko niya mo nang gi chop chop na aron managhan sila. Di ko dili ko maglisod niya ba og kuan kanang siya atiman. So kini si um, pink champagne, murag ibalhin ni naho siya sa init kay nawa na gyud color hasta ni sa morning sun gihapon iduol ni naho sila ngadto. Same ni Bonomosomi, tapos Bonomosomi ngadto guys. Then ang usa okay na. Okay na gyud dahon. Kainom na siya um, uh, I mean kuan na na kanang okay na iyang roots. So natanggal man na siya last time kay um gikuan sa iring. So natanggal, nabusaw ang iyang pagkuan sa roots lahi sa iyang usa ka kauban kiri. So kini okay na ni siya, ang apan laman nawa iyang color kay sige man lagi uwan diri sa amo. Karon pa sige init, kanang nice ang init ba ni ka morning. Then this one guys, I don't know kung unsay I D ani niya, pero look, pinkish pinkish iyang um, dahon, bluish, bluish nga nay magpagka-pink. Oh, di bluish, grayish ja nay pagka-pink. Then this one is patchy nga non-var. So nice jud siya guys, kana ganing dali ra buhion. So mao na goal nako sa akong um, garden karon nga year, kanang mopalit ko kanang dili ko maglisod-lisod kay masayang ra atong kwarta. Pero hinuon ako gipalit nga namatay nako. For example, this one is Madiba. So okay raman si is Madiba. Namatay laman jud to akong mga Madiba tungod kay wa nako naatiman. Agwa ra jud namatay no kini kana kini sa pay mga daan akong succulents. <clears throat> This one Kini mga kini siya, kini Love and War. Ang Love and War guys kay naglibog ko. <laughs> Pero hinuon tingalig color ra jud na niya. Then kini um, Bonomosomi nga nasunog, nag-anam og kagamay kay wa lagi na atiman. Then kini mga anak na ni siya guys. This one also. Kini siya gusto ni siya og um, init. Ang apan lang. Ang apan laman kay say tawag ana. Ang apan laman kay sige lagi uwan. Then kining Nevada na nga nag-crested. Hmm, manay mga dugay na na Peach and Pride. Then kini siya a Moonstone, Echeveria Moonstone, dugay na ni nako. So mo nang agkas uban akong gipampalit, same same rag mga nawong kanang feel na nga dali ra jud buhion. So first time na akong ning palit ani guys. Um red ballet. Akong la ang hybrid Lovely Rose sa una namatay. Pero naay gamay na naman nagpabilin. Then mga um kadto kato ganiha nga ang kanay sa close gani niya red na red. Sa paman. This one kana siya crested, I don't know sa I D. So mora na sila. Uh, mga ghost plant na ho kanang um, vine sa something ano heart nga murag kuan gani guys. Then kana sila mga kana din ha, mga daan na sila naho. Mao nang karon naa na po ko'y bag-ong succulents mo abotay ug kini sad guys. Lockdown, after lockdown pa ni siya naho. Dugayan na jud ni siya naho guys. Same ani. Kini mo red ni siya inig inig ma-stress siya. So after Odette arang kanay sa panahon bugnaw bisag way wa gani mga dahon kay nangatumba tanan mga kahoy diri sa mo guys. So way mga dahon arang inita pero bugnaw ang panahon. Ning red ni siya. Ang kagwapa ni siya after Odette. Naglagas jud ang akong kuan eh. <clears throat> Pero mobalik ra na siya guys. Balik ra na siya kagwapa. So yun lang. After ani magkuan ako, magripat. Kagwapa na ani ang um, Korean rosette. So di ka jud ka di jud ka jud klaro guys kay arang kagrabe init diri as buntag. Tungod kini siya wa juy roots, so gitanggal sa naman nako siya guys. Ako siyang gipakuan or mag-root siya. Hinluan pa ni nako. Ano siya ning roots oy.
So, yun lang guys. Bye!